Hello guys, good morning. So malapit na mag alas dose. Meron tayong sobrang inihaw na isda. At meron tayong na-harvest kahapon sa ating suki. Yung in-harvest natin ay may natira kasi reject na po to. Gawin natin magsabaw tayo ng Bisaya, Bisaya style, pero maganda sa katawan guys. Ayan, so mag-harvest tayo ng gulay, pangdagdag natin dito. At kukuha tayo dito sa ating isda. Yan ang ating ano, pangsahog. Kumbaga sa Bisaya, isubak. So, para maganda ang ating pakiramdam. Tapos lagyan natin ng tanglad, diba? Tara, harvest tayo guys. Bago tayo mag-harvest, tingnan muna natin yung ating bayabas. Ala, hinog na talaga. Meron pa kasing natira guys. Kasi hindi ko siya... Ay, ang daming hinog. Nako, ang daming hinog guys. Oh, sayang lang. Hmm. Ang daming hinog. Dito sa kabila. Bago tayo mag-harvest, tingnan muna natin. Ah, dito meron pa. Kasi ito lang, ganito lang gusto ko, oh. Mga, ayoko nang masyadong hinog. Ayun. Ayan. Ano to, oh? Naghinuga na guys. Para akong inaano. Ayun, oh, ang ganda na pagkahinog. I-harvest natin, ibigay natin. May nagbig, may naghingi eh. Kaso, hindi ko nabigay dahil may nag-comment na pupunta dito kahapon. Hindi naman pala pumunta. Gusto daw niyang kainin. Yung, gusto daw niya yung bayabas ko. Kaya harvest tayo guys. Hmm. Hmm. Matamis. Hindi ko pa nalinisan. Ng ahas, no? So, harvest tayo ng sili. Lagyan natin ng sili. Para maanghang, lalabas yung ating mga toxic na nasa loob ng ating katawan. Yan, kung tama na siguro ito, anghang na siguro ito. Marami pa talaga tayong gagawin guys. So, hindi pa talaga tapos. Kasi umulan na naman kasi kahapon eh. Ay, nasunog talaga yung ano. Ay, hindi siya pwede. Oh. Dito, masusunog yung...
Tingnan natin ha, papakita ko sa inyo. Okay na siya, oh, nabuhay. Kaya buhay siya, walang problema. Ito nasunog. Mm. Kaya, alam nyo guys, papakita ko sa inyo. May bunga ang ating kiat-kiat. So next year, kunti lang yung bunga niya. Ayan oh. Ngayon, marami na yan kasi naarawan na yun. Oh. Parang kalamansi kalaki. Hindi siya, ititrip natin to bago ako uwi ng Pinas. So harvest tayo ng gulay guys. <laughs> Yan ay. Ayan. Ang daming ngayon. Kasunod na ano. Kuha tayo ng talbos. Malapit na tayo mag-harvest nitong ating munting kamuti. Sana may bunga para naman makatikim tayo. Mahal pa naman yung ano nito. Yan. Mahal yung ating similya. Ayan. Para healthy. Ito na ang ating... Hindi kasi ako pwede magamit ng gunting kasi isang kamay lang. Hmm, di ba? Ito yung gusto ko. Pag sa gamot na bago, insulin, in, pinalitan para daw mabilis yung resulta. Yun ay matapang. Hindi pa tayo nakalinis. Ayan, oh, nagtapon ako dito ng mga bayabas yung harvest. Meron tayong ano, oh. Ayan, meron tayong ay, nako. Sa sunod, next year, damihan natin guys. Damihan natin ang tanim. Meron tayong similya ng saging, oh. Mag, mag-ano tayo ng saging. Magtanim. Ayan. May patula din dito. So, dalawa. Ang daming patula. Ayan din, oh. Ang daming patula kasunod, guys. Ala, meron dito malaki. Ala, sabi ko na nga ba eh. Buti nakita ko. Ay, nako. Ayan, meron. <laughs> Ay, malaki siya, guys. Ay, di, swerte. May natira.
<laughs> Ayan. Meron palang malaki pa. Sayang. Marami sana yung aking mabait na customer. Mabigyan ko ng marami. Marami yung putulan niya. Mas damihan ko pa pag mabait na customer na ko. Ayan, ang dami pala doon, oh. Ayan, so ang daming kasunod. Ayan guys, oh, kita nyo, ayun. Tsaka dito. Dito, maraming kasunod pala. <laughs> Ayan to. Ito. Nako. So, ang dami nating makuhang gulay. Ayan, sana magdahon ka kasi magsuman na miss. Gusto kong kumain ng suman. Ah, dito din guys, oh. <laughs> Meron, ang dami ditong bunga pala kasunod. So, sino na namang i- ipopost ko na naman, isiset natin. Dito, gawin natin, ilagay natin sa ating sabaw. Hmm, may kunti-kunti kahit pa paano. Nakakatulong kasi mahal din magbili nito. Hmm, meron tayong ilalagay sa pang, sa sigang. Ayan. At dito naman yung ating malunggay. Ay, laging kalbo ng kalbo. Kukunan na naman natin. Bahala na siya makalbo. May tumubo kasi galing sa kumpos yung ampalaya. Yung mahahabang ampalaya guys. So, malapit naman yung end of season sa ating vegetable. Kalbuhin na lang natin. Kahit papano, kunti lang yung ating malunggay. At least may malunggay. So, may nutrients pa yan, vitamins na papasok pa rin sa ating katawan, guys. Di ba kawawa siya sa akin? Mm. <laughs> Di, may malunggay na tayo. Ganun lang. Ayan, kompleto, ricado. O, diba? Puputulan natin to dito. Mamayang hapon. Para magkaroon siya maraming sanga. Sana mabuhay yan siya, yung malunggay ko. Yung iba doon namatay. Meron din dito. <laughs> Kung saan saan. Maliit nga lang. Punta naman tayo. Yan, dito din oh, meron oh. One. So, ang daming kasunod. Ito ibang, ibang klase ito ah. Maliit siya umbok. Ayan. Ay, meron din dito. Ay, ang daming kasunod. Swerte. Isiset ko na naman to. Ibibenta. Ibibenta ko guys para may pangbili akong. Ay, dito din marami oh. Ang daming kasunod.
Ayan lang. Diba? Yun dami guys. Teka saglit, naaliw ako. <laughs> Oh, hindi pa naman alas dose eh. Baka meron pang nakatago. Hindi kasi siya. Ayan. So, lagyan natin ng talong. Yung talong natin ay patapos na. Dito tayo kukuha ng pangsahog na talong. Tinitipid ko yung aking talong. Ayun, meron pa ng isa, dalawa. Ayan, saka na yan. Ayan, patay na talaga. Tapos na talaga. Ayun, meron doon. Ayan, meron dito. Meron pa dito. May malunggay din dito, guys. Kahapon nilagyan ko dito ng hinugas na isda. Yan ang ating, ang ating malunggay din dito. Ayan, may talong. Eh, kukunin na nga natin to. Eh. Iwan natin yung iba. Kasi magpakbit tayo sa sunod. Hmm, dito na-harvest natin kahapon, di ba? So, wala na. Uy, huwag ka naman malanta. Bakit siya nalalanta? Anong problema? Hindi ano? Ay, nalalanta siya. Bakit nalalanta siya, guys? Paano na lang yung aking similya? Hmm, lalaki talaga ng ano. Magsawa ka talaga ng sili. Diba, nag-harvest na si kasi tayo. Ganituhin na lang natin. Yan. Kahit pa paano talaga pag summer dito sa Japan, pag masipag ka lang, makatipid ka. Yun nga lang, yung tinipid mo na pera, mapunta talaga sa Pilipinas.
Kaya, wala kang ano kasi puro walang katapusan sa Pinas eh. Kahit itodo mo na, kahit inano mo, wala pa rin katapusan. Ikaw lang ang kawawa. Kaya, nag-isip-isip na din ako, mag-ipon ako sa sarili ko. Ayan oh, ang ganda ng tubo ng sili. Nilalagay ko na lang kasi yung ano, compost ng diretsuhan. Ayan guys. So ano natin to? I ilalaga lang natin to. Maraming okra. Meron din dito pala oh. Maraming okra. Gawin natin similya. Ayan oh. Tapos patapos na kasi. Patapos na din. Ayan, kukunin natin to, sayang. Eh. Ay, yung kapitbahay namin pala, naglinis. Ayun, may malunggay din doon. Diba? At, so, ang dami nating nakuha guys. Mamaya papakita ko sa inyo. Pag ako lang kasi, wala akong gastos sa pagkain kasi kumakain ako kahit ano. Yung pinobre ba. Pero pag may kasama ako yung anak ko, hindi pwede kasi kailangan. Iba yung lut-, ano, kailangan lutuan natin ng Japanese food. Ayan. Hmm. Diba? Ganyan na lang gawin natin sa alugbati guys. Dahon-dahon na lang kasi patapos na. Nag-harvest ako kahapon. Dineliver na. Matanggap na yun ng aking customer. Sa sunod marami. Damihan natin ang ating garden. Dagdagan pa natin doon. Bahala na. Pangit siguro siya tingnan pero hmm, bahala na. Basta importante gulay. Makain natin. Diba? Hmm. Hmm. Hindi na ako nag-stand. May malunggay din dito. Di ba kung saan saan may malunggay? Hmm. Ako lang kasi kakain ng gulay. So, ng gulay na Bisaya, ganituhin lang natin.
Dumadami to eh, pag ganyan ang, ang gagawin. Ah, huwag ka namang, ay ano bang nangyari sa iyo? Yan oh, nalata siya. Ay, similya ko yan next year. Hmm, mga tan, mga okra, similya. Sana maganda yung similya sa labas. Dito tapos na siguro. Ayan. Tara, punta tayo sa loob guys. So ito ang ating nakuha guys. Ngayon ang ulamin natin. Ayan, may ulugbati, hugasan natin. At meron tayong uh, saluyot, alugbati, kangkong, malunggay. So, pwede na po to para sa akin kasi hindi ako maarte na tao. Pangsigang na sili at kunting okra. So, meron tayong kahapon na nakuha na ito. Dagdagan natin ng patula. Ito nakuha natin. So, ito yung ating huhugasan ngayon. Sa amin, sa Bisaya, lauoy. Kasi ito nga, sabi ko sa inyo, may isda ako kagabi natira. So, yun ang ating gagawin. Ah. Nani?
ご飯食べれん。
Tabi, tabi na eh?
食べれない。
あ、わかった。一人で取る。私のリーダーが感想の。
夜ご飯を食べると。
夜ご飯何食べるかな。
夜ご飯。
いっぱいあるもんね。Sayang kasi ang tubig. Hindi natin maano yung kung saan yung kangkong. Ako lang. Mamaya na daw siya kakain dito sa bahay. Pag uwi niya alas diyes daw, sulutuan ko na lang siya. May trabaho. Lagyan natin ng tang. Diba? Ayan. Ito na po. I-ready na natin. Itong okra. Maliit kasi. Kaya, Ito yung mga sili na ilalagay natin. Ayan ang ating okra, yung malakihan. Gusto ko kasi lalabas yung extract niya pag nasa kaldero. Ayan. Ang ating talong. Diba? Libre tayo ng ulam. Pag ako kasi, nakakatipid talaga sobra. Ganituhin ko na lang. Kasi, depende yan sa inyo. Organic po tong ano ko. Kaya, pwede niyo ganyan. Nasa sa inyo. Daming talong, guys. Lalagay natin yan sa compost. Ito tapos na. Ayan, ganyan siya. Tapos, nasa sa inyo din kung paano ninyo i-slice yung inyong, pwede din pabilog. Ito kasi marami ngayon. Dalawa. So, tama-tama, mamayang hapon may matira pa tayo. Ito kasi malaki. Ito malaki. So, pwede nyo ganyan din. Huwag masyadong manipis kasi, oh, diba? Yan lang. Nasa sa inyo kung anong style ng slice nyo, guys. Parang nasa Pinas ako, no? Malaki kasi pag ano, ganyan eh. Ganyan ang aking gusto ko, ganyan. So, marami siya. So, dito natin ilagay.
Hello po guys, ito po uli. Ayan, tapos na tayo naglaga. Nilaga ko muna una yung ating kangkong at ano. So ito yung ating, naghugas ako ng kamay. Ito yung ating inihaw na isda kagabi, natira. So, so namama ko na lang siyang ilalagay sa ating, uh, dalawa lang yung, isa lang yung kukunin natin. So, side natin mamaya, takpan ko. Ito na po guys, nilagay natin yung ating tanglad, mga sibu uh, sibuyas, uh, luya at sili na maanghang. Labuyo bang tawag nun? So maglagay na tayo na ito yung ating mga ingredients ng ating isda, ating gulay. Ayan, so andito na siya lahat. So lalagay tayo ng, ang ating panimpla nito ay yung anchovy, yung bagoong. Para hindi na tayo gagamit ng asin guys. Ayan po guys, lalagyan po natin ng bagoong. At lalagyan na natin yung, ilalagay na natin yung isda natin. Para hindi na tayo mag-asin. Yan na lang ating panimpla. Tapos, ayan. So, ilalagay natin una yung talong. At, ay, nako. Talong at ating patula. Naghugas po ako ng kamay. Okra, kasi magka, ano lang sila. Magka, same lang sila, mabilis silang, hindi sila masyado matigas, kaya mabilis silang malata. So, half cook lang ang kailangan natin. Nilagay na natin yung ano, pagkulo ng ating sabaw ay tubig. Hindi na natin paabutin na malata yung ating talong, gulay, okra, kasi mabilis lang talaga ang buhay niyan. Kaya tin, ayan, i-timing natin para mas ganda naman siya. Tingnan. So, ilalagay na natin yung malunggay at mga dahon-dahon, guys. O, diba? So, takpan uli. Okay guys, yung ating finished product. Ayan, tapos na ang aking lauoy, aking nilagang kangkong na nasubrahan dahil nagchika kami ng aking anak. Hinatid ko siya sa aming entrance door kasi pupunta siyang patrabaho. So, ito na yung ating lunch. Hindi na tayo, no rice na po tayo kasi ang dami gulay ako ngayon. Ayan. So, ito na yung pakpakin natin. Itadakimasu. Dali mga unta.
At punta na ako sa misa. Pasensya na, hindi ko kasi, hindi kasi ako sanay kumain na nakakamera. Kaya ito na lang papak ano ko sa inyo. Mm, ang sarap ng ating ano. Wala siyang ibang nilagay kundi bagoong lang. At yung lasa ng isda natin kagabi, yung leftover natin kagabi na inihaw. Mmm, yummy. Manamis-namis. Tara, kain tayo.